Sabi pa nga ni General Douglas MacArthur Park, "I shall return." Na ibig sabihin na bumalik ka kapag may pista. What's up, guys? Mag-iingat kayo palagi kasi merong mga sasakayan na nangunguha ng mga pogi. Kaya yung ginawa ko, inunahan ko na lang sila. Tapos gisingin mo na lang ako kapag ako pa rin ba. At buksan ang bintana para huminga. At habang tinataas ko ang aking mga kamay, first time ko makakita ng painting na may zipline. Roses na black, champion ako sa amin. Kahit pagbabalik ta rin ito, ikaw pa rin ang aking pipiliin. Basta wag mo lang akong iwanin. Dito guys, tuturuan ko kayo kung paano kumain ng balat ng litson. Una, kainin ito. Pangalawa, uminom ng sipsi. Panghuli, ipa-check up. Ito pala yung mga kagenggeng ko. Tamang tambay lang kami dito para mang-gangster. Pagkatapos naming tumambay, may nakita ko rito mga pakontra sa kalaban tapos kay Hello Kitty. Ang kinagandahan nito guys is naka 50% off. Pag bumili ka nito, magkakaroon ka ng protection star. Love, umuwi ka na. Ito nangyari sa akin. Pagkatapos ko mag-audition ng Starstruck, ipapakita ko naman sa inyo kung gaano ako kagaling mag-shooting guard. Huwag nyo tong gayahin guys ha, tamang professional isip bata lamang.
Wa. Wa. Ha. <laughs> Ingani nga na Prince ama ha. Ah, ingani nga na ron. <laughs> Tara na sa wala.
Oh!
Ni. Ako na po. Sus.
Ego.
Ako na po.
Hanggang dito na lang muna guys, maraming salamat sa manonood. Always remember, lahat ng paalam may goodbye. Pag kinain ka na ng lungkot, kumain ka rin. Ang mundo ay bilog pero may plot twist. Ingat kayo palagi, amo latak may share.